Ang mga salita sa Awit dalawampu't tatlo na, "Ang Panginoon ang aking pastol, hindi ako magkukulang," ay umalingawngaw sa loob ng maraming siglo. Ang mga ito ay ibinulong ng mga hari sa digmaan, ng mga inang desperado, at ng mga pusong wasak sa harap ng katahimikan ng Diyos. Ang mga ito ay nakaukit sa lapida at sa kaibuturan ng kaluluwa ng mga naghahanap ng kapanatagan. Ngunit paano kung ang talatang ito ay hindi lamang tungkol sa pananampalataya, kundi pati na rin sa kaisipan? Tungkol sa isang di nakikitang kodigo na, kapag naunawaan, ay nagpapabago sa paraan ng iyong pakikipag-ugnayan sa pera, sa kakulangan, at sa tagumpay. Si Napoleon Hill, may akda ng klasikong Think and Grow Rich, ay naglaan ng ilang dekada sa pag-aaral ng isip ng mga pinakamaunlad na tao sa mundo. Matapos makapanayam ang mahigit limang daan milyonaryo, may napansin siyang kamangha-mangha. Lahat sila ay naniniwala na ang tagumpay ay nagsisimula sa isip at ang pananampalataya, isang praktikal na puwersa, hindi lamang espiritual. Alam na ito ng Awit dalawampu't tatlo. Ang Panginoon ang aking pastol. Ang pariralang ito ay hindi isang poetikong talinghaga. Ito ay isang pagpapatunay ng pagkakakilanlan. Ipinahahayag ng salmista kung sino ang may control, kung sino ang gumagabay sa kanyang mga yapak, kung sino ang nagbibigay. At kaagad pagkatapos, hindi ako magkukulang. Pansinin, hindi niya sinabi na sana ay walang magkulang, marahil ay sapat ang aking meron. Sinabi niya ng may damdaming katiyakan na walang magkukulang. Ito, buhay na pananampalataya. Tinawag ni Hill ang kalagayang ito na ganap na paniniwala. Sinabi niya, anuman ang kayang isipin at paniwalaan ng isip ng tao, ay kayang makamit. Ngunit binigyang diin niya, hindi sapat ang isipin, kailangan itong paniwalaan ng may damdamin at katatagan hanggang sa ang paniniwalang ito ay maging nangingibabaw sa di malay na isip. Pag-isipan kung ilang beses mo nang inulit ang Awit dalawampu't tatlo nang hindi tunay na naniniwala na wala kang kukulangin. Maraming tao ang umaasa sa mga salita ng kapangyarihan, ngunit nabubuhay sa ilalim ng kakulangan. May pananampalataya sa linggo, ngunit takot sa Lunes. Malaki ang pangarap, ngunit maliit ang kilos. Ang natuklasan ni Hill, at itinuro na ng Biblia, ay kailangan munang makumbinsi ang isip bago sumunod ang realidad. Ito ang unang haligi ng pagbabago, ang pananampalataya bilang puwersang lumilikha. Sinabi ni Hill na ang pananampalataya ay ang tanging lunas laban sa kabiguan dahil binabago nito ang pag-aalinlangan sa pagkilos, ang takot sa paggalaw, ang kakulangan sa kasaganaan. At kinukumpirma ito ng Biblia sa bawat linya ng Awit dalawampu't tatlo.
Ang Panginoon ang aking pastol, hindi ako magkukulang ay, sa esensya, isang pagpapatunay ng pagkakahanay ng isip at espiritu. Ito ay para bang sinasabi, dahil alam ko kung sino ang gumagabay sa akin, hindi na ako ginagabayan ng takot. Ang tahimik na paniniwalang ito ay may kapangyarihang lumikha. Ito ang nagre-reprogram ng iyong di malay na isip, nagpapabago ng iyong vibrasyon, at naglalayo sa iyo mula sa mentalidad ng pagkabuhay-buhay, na naglalagay sa iyo sa landas ng tunay na kasaganaan. Ngunit bakit marami pa rin ang nananatiling nakakulong sa kakulangan? Dahil may malaking agwat sa pagitan ng pag-ulit ng salmo at pamumuhay ng salmo. Maraming tao ang gusto ng pagbabago ng walang transformasyon, gusto ng kasaganaan nang hindi inaayos ang isip, gusto ng ani ng hindi nagtatanim muli ng paniniwala. Alam ito ni Napoleon Hill, kaya't ipinilit niya ang kahalagahan ng autosuggestion, ang emosyonal na pag-ulit ng mga parirala at katotohanan na, sa paglipas ng panahon, bumubuo ng bagong pagkakakilanlan sa loob. At sinabi na ng Biblia, ang pananampalataya ay nagmumula sa pakikinig at pakikinig sa salita. Pag-ulit, lalim, pagkaunawa. Kung gumigising ka araw-araw na nagsasabing, ang hirap, walang pera, hindi tumutulong ang buhay, kung gayon ay pinapakain mo ang uri ng pananampalataya na lumilikha ng kakulangan. Ngunit kapag sinabi mo ng may pananalig, hindi ako magkukulang, kahit pa sa labas ay tila kulang ang lahat, nagpapadala ka ng malalim na utos sa iyong isip. Nagtitiwala ako. Atuloy ako. Lumalago ako. Dito nagsisimulang kumilos ang di nakikita. Siguro ngayon ay kabaligtaran ng lahat ng ito ang nararanasan mo. Siguro, lampas na sa takdang petsa ang mga bayarin, mabigat ang isip, at mahina ang pananampalataya. Ngunit kung patuloy mong sasabihin na, hindi ako magkukulang araw-araw, kahit na may luha sa mata, may isang bagay sa loob mo ang magsisimulang lumaban sa pagbagsak. Ito ang sikreto na napansin ni Hill. Ang tagumpay ay sa mga kumikilos sa kabila ng pag-aalinlangan. Ang pananampalatayang nagpapakilos ay ang pananampalatayang nagpupumilit. At ito ay nasa Awit dalawampu't tatlo, bawat linya, ang Panginoon ang aking pastol, desisyon kung sino ang gumagabay sa akin. Hindi ako magkukulang, desisyon kung ano ang aking pinaniniwalaan. Ang pagkakasunod-sunod na ito ang nagbabago ng lahat. Habang ang mundo ay nagmamadaling humahabol sa higit pa, mas maraming pera, mas mataas na katayuan, mas maraming sagot, ipinapaalala sa atin ng salmista ang isang bagay na mas makapangyarihan, ang kapayapaan ng isang taong alam na na siya ay inaalagaan. At ang pag-aalaga ay hindi nangangahulugang kawalan ng pagkilos, ito ay nangangahulugang pagtitiwala. Ito ang batayan na nagbibigay daan sa pagkilos ng may katapangan.
Arabang sinasabi ng Salmo, maaari kang magtrabaho ng masigasig dahil ang takot sa kakulangan ay hindi na kumukontrol sa iyo. Maaari kang mangarap ng mataas dahil alam mo kung sino ang nagtataguyod ng iyong mga hakbang. Maaari kang mamuhunan sa iyong sarili dahil ang pinagmulan ay hindi kailanman nauubos. Ang pananampalatayang ito ay hindi passive. Ito ay aktibo. Ito rin ang nagpakilos sa mga hari, propeta, inventor, at negosyante. Ito ang pananampalataya na nagpapabago ng mga salita sa paniniwala at ng mga paniniwala sa realidad. Kanya akong pinahihiga sa sariwang pastulan. Kanya akong inaakay sa tabi ng tubig na payapa. Kung ang unang talata ng Awit dalawampu't tatlo ay nagtuturo sa atin na ang pananampalataya ang pundasyon ng kasaganaan, ang pangalawang talata naman ay nagbubunyag ng isang bagay na mas malalim. Ang tunay na kasaganaan ay nagsisimula sa kapahingahan ng kaluluwa. Ngunit huwag kang magkamali, ang kapahingahan na ito ay hindi katamaran, kawalang kilos, o comfort zone. Ito ay kalinawan, pagkakahanay, ang kapayapaan sa loob ng isang taong alam na kung saan siya patungo at bakit siya patungo roon. Napansin ni Napoleon Hill, sa pag-aaral sa mga pinakadakilang tagapagsakatuparan ng kanyang henerasyon, ang isang bagay na kakaunti lang ang nagpapahalaga. Bago ang anumang panlabas na tagumpay, ang mga taong ito ay may kapayapaan sa loob. Alam nila kung ano ang gusto nila, malinaw silang mag-isip at pinananatiling malaya ang isip mula sa pagkabahala at walang taros na pagmamadali. Tinawag ito ni Hill na mental mastery o pagkakaisa sa walang hanggang katalinuhan. Ang maingay na isip ay hindi nakakaakit ng kalinawan. Ang kaluluwang balisa ay hindi nakikilala ang pagkakataon. At ito ang dahilan kung bakit maraming tao ang abala, ngunit hindi umuusad. Gayon, tingnan kung paano inilalarawan ng Salmo ang pagkilos ng Diyos. Kanya akong pinahihiga sa sariwang pastulan. Hindi lamang ito isang magandang tanawin, ito ay isang estratehikong paghinto. Ito ay larawan ng isang taong, kahit napapaligiran ng mga gawain at panggigipit, ay natututong magpahinga ng walang takot na mawala. Napansin mo na ba kung gaano kalmado, sa esensya, ang pinakamalalaking negosyante at leader? Hindi sila nagmamadali, matatag ang kanilang paglakad. Hindi sila gaanong nagsasalita. Nagsasalita sila ng may direksyon. Hindi sila nagre-react. Pinipili nila kung paano kumilos. Ipinaliwanag ni Napoleon Hill na isa sa mga pinakamahalagang katangian ng isang tagumpay ay ang matatag na desisyon at kalmado na pagkilos. Ang kalmado na ito ay nagmumula sa pananalig, sa tahimik na katiyakan na kung may isang bagay na hindi pa nagpapakita, ito ay dahil inihahanda ito. Ang problema ay karamihan sa mga tao ay nabubuhay sa isang patuloy na estado ng pagmamadali. Ginigising ng huli, nagpapasya ng may takot, nilalaktawan ang mga hakbang, at tuloy na naghahambing sa sarili, at sa huli ay napapalibutan ng ingay, sobrang dami, kalituhan.
Ngunit sinasabi ng Biblia, "Kanya akong inaakay sa tabi ng tubig na payapa." Tingnan mo, hindi itinulak, hindi pinilit. Tahimik na inakay. At sinabi ni Hill ang isang katulad na bagay. Ang isip ay nangangailangan ng direksyon, hindi ng sigaw. Kailangan mong mag-isip ng mahinahon at kumilos ng may desisyon. Ngayon, huminto ka sandali, huminga ng malalim, ipikit ang iyong mga mata sa loob ng ilang segundo at subukang isipin kung ano ang magiging mga sariwang pastulan mo ngayon. Marahil ito ay isang proyekto na nagbibigay kahulugan, hindi lang pera. Marahil ito ay isang mas balance na buhay, na may mas kaunting pagmamadali at mas maraming pagiging naroroon. O marahil ay simpleng makapagpasya ng payapa, nang walang bigat ng panlabas na panggigipi. At ang mga tubig na payapa ay ang larawan ng kaluluwa na nasa harmonya. Ang pusong hindi kailangang katunayan ang anumang bagay sa sinuman. Ang isip na hindi sinasabotehe ang sarili nito sa mga nagmamadaling pag-iisip, ngunit nagtitiwala sa tamang panahon. Tinuturo ni Hill na ang kalinawan, isa sa pinakamakapangyarihang sandata sa pagsasakatuparan. Kapag alam mo ang iyong gusto ng detalyado, ng may layunin, ng may pananalig, ang buong universo ay magsisimulang umayon doon. Ngunit kapag nahahati ang isip, nalilito, puno ng ingay, ang lahat ay nagiging mas mabagal, mas nakakabigo. Ang kapayapaan ang daanan kung saan dumadaloy ang mga ideya. Ang katahimikan ang lupa kung saan sumisibol ang mga solusyon. At ang direksyon ay ipinahahayag lamang sa mga natututong patahimikin ang labis. Iyan ang dahilan kung bakit nagretiro si Jesus upang manalangin, kung bakit ang mga propeta ay gumugol ng maraming araw sa katahimikan, kung bakit ang mga dakilang tagapagsakatuparan ngayon ay nagsasanay ng visualisasyon, katahimikan sa umaga, pag-aayuno mula sa mga abala. Naintindihan nila, ang hindi humihinto upang makinig ay patuloy na tumatakbo nang hindi alam kung saan patungo. Pinahintulutan mo ba ang iyong sarili na humiga sa sariwang pastulan mo? Nagtiwala ka ba ng sapat upang magabayan ng walang pagkabahala? Nabuhay ka ba ng nagmamadali o may layunin? Ito ang pagkakaiba sa pagitan ng isang buhay na reaktibo, isang buhay na ginagabayan. Marahil, nang hindi mo napapansin, ilang taon ka nang sumusubok na gawin ang lahat gamit ang sarili mong mga kamay, at pagod ka na. O marahil ay nasa gitna ka ng mahahalagang desisyon, ngunit napakaingay ng iyong isip kaya hindi mo na alam kung saan magsisimula. Kung ito ang iyong kaso, pakinggan mo ang sinasabi ng Salmo. Magpahinga sa pagtitiwala, bumalik upang magabayan, patahimikin ang labis. Sinabi ni Hill na ang pananampalatayang walang direksyon ay nasasayang na enerhiya, ngunit ang pananampalatayang may kalinawan ay nagiging makapangyarihang pagkilos.
At narito ang isang mahalagang punto. Hindi mo kailangang maghintay na magkaroon ng oras upang maranasan ang kapayapaan na ito. Maaari ka nang magsimula ngayon. Ipikit ang iyong mga mata sa loob ng dalawang minuto. Huminga ng malalim at sabihin, "Panginoon, gabayan mo ako sa tahimik na tubig, ipakita mo sa akin ang daan." Gawin itong isang ugali, isulat, ipahayag, isalarawan. Ang katahimikan ang espasyo kung saan lumilitaw ang karunungan. Ang kapayapaan ang lupa kung saan itinatanim ang susunod na antas. At ang lahat ay nagsisimula kapag nagpasya kang huminto sa pagtakbo at matuto muli kung paano gagabayan. Bagaman lumakad ako sa libis ng lilim ng kamatayan, hindi ako matatakot sa anumang kasamaan, sapagkat kasama ko kayo. Ito marahil ang pinakamaraming sinipi sa buong Awit dalawampu't tatlo, at ito rin ang pinakamalalim. Dahil dito, hindi na ito tungkol sa probisyon o pahinga, ito ay tungkol sa pagtawid sa kaguluhan ng nakatayo ang kaluluwa. Hindi sinabi ng salmista na, kung ako'y dadaan sa libis. Sinabi niya na, bagaman. Dahil ang sinumang nabubuhay ng may layunin ay alam na, maaga o huli, ay haharapin niya ang kadiliman. Ang libis ay hindi optional, ito ay bahagi ng daan. Si Napoleon Hill alam ito. Ginugol niya ang malaking bahagi ng kanyang buhay sa pag-aaral kung paano naging pambihira ang mga karaniwang tao at natuklasan na karamihan sa kanila ay nakaranas ng matinding sakit, pagkawala, kahihiyan, pagkabigo, kakulangan, takot. At ang nagpapakilala sa mga nagtagumpay ay ang paraan ng kanilang pagtawid sa libis. Sumulat si Hill, bawat pagkabigo ay nagtataglay ng binhi ng katumbas na pakinabang. Ang takot ay ang pinakadakilang magnanakaw ng pangarap sa kasaysayan ng sangkatauhan. Ang pagtitiyaga ay ang katuloy na pagsisikap na pinapakain ng pananampalataya. Pansinin kung paano ito sumasalamin sa parehong mensahe ng Salmo. Hindi mo kailangan iwasan ang libis. Kailangan mong magtiwala sa kasama mong naglalakad. Hindi sinabi ng salmista na hindi niya naramdaman ang panganib. Sinabi niya na hindi siya natakot sa kasamaan. Dahil ang takot ay nagpapahirap, nagpapaliko sa paningin, at sumisira sa inisyatiba. Inilaan ni Hill ang isang buong kabanata ng Penst e Enriquia sa anim na pangunahing takot na humahadlang sa katuparan. Takot sa kahirapan, takot sa pamumuna, takot sa sakit, takot na mawala ang isang tao, takot sa pagtanda, takot sa kamatayan. Ipinaliwanag niya na ang lahat ng takot na ito ay nagmula sa di malay na isip, inilagay ng mga nakaraang karanasan, nakahahadlang na edukasyon, lipunang kinondisyon na kakulangan. Sa kabilang banda, ginawa naman ng salmista ang kabaligtaran. Muli niyang inrograma ang kanyang isip sa pamamagitan ng pananampalataya. Sinabi niya, kahit sa libis, hindi ako matatakot.
Ang hindi matatakot na ito ay isang desisyon, hindi kawalan ng takot, ito ay pamumuno sa takot. Ito ang parehong uri ng desisyon na nagtulak kay Thomas Edison na sumubok ng higit sa isang libo beses hanggang sa makagawa ng bombilya. Ang nagtulak kay Henry Ford na bumangkarot ng ilang beses bago baguhin ang industriya, at na nagtulak kay Walt Disney na magpatuloy kahit na tinanggihan siya ng dose-dose ng bangko. Lahat sila ay dumaan sa mga libis, ngunit pinanatili ang pananaw at tapang. Sinabi ni Hill, ang pananampalataya ang tanging antidote laban sa takot. Kung saan ang pananampalataya ay tunay, ang takot ay hindi makakaligtas. Malinaw na ipinapakita ito sa atin ng Awit dalawampu't tatlo. Sapagkat kasama ko kayo, ay ang pagkaunawa sa presensya ng Diyos na nagtataguyod ng katapangan. Ilang beses na ba na hindi ka kumilos dahil sa takot? Takot na mabigo, na mahusgahan, na mawalan ng oras, pera, reputasyon. At paano kung ang tinatawag mong pag-iingat na pala ay takot na nagkukubli bilang lohika? Itinuturo ni Hill na ang mga nagtatagumpay ay ang mga nagpasya na kumilos kahit walang katiyakan. Naramdaman nila ang takot, ngunit hindi sila humihinto. Pumapasok sila sa libis, ngunit nakatuon ang mga mata sa kabilang panig. Ang libis ng anino ay maaaring magpakita sa iba't ibang anyo. Kung minsan ito ay isang mahirap na yugto sa pananalapi, kung minsan naman ay isang di inaasahang diagnosis, isang pagtataksil, isang pagkasira, isang proyektong hindi nagtagumpay, isang sandali ng kawalan sa pag-iral. Ngunit bigyang pansin, hindi sinasabi sa teksto na ito ay libis ng kamatayan, ngunit libis ng anino ng kamatayan. At ang anino ay umiiral lamang kung may liwanag. Ang nakakatakot sa iyo ngayon ay marahil ay anino lamang na inihihiwalay ng iyong kawalan ng katiyakan. Hindi ito ang wakas, ito ang gitna, ito ang espasyo sa pagitan ng simula at ng pangako. Ngunit sa espasyong ito, malakas ang boses ng takot. At kung hindi ka magiging matatag sa "kayo ay kasama ko," ang takot ang mananalo. Nandito ang dahilan kung bakit napakahalaga ng bahaging ito ng Salmo. Ipinapaalala nito sa atin na hindi ang kawalan ng hirap ang nagpapalakas sa atin. Ito ang pagkaalam na hindi tayo nag-iisa. Kung magtitiwala ka, makakatawid ka. Kung kikilos ka ng may pananampalataya, makakayanan mo. At sinabi ni Hill, ang kabiguan ay natatalo lamang ang mga sumusuko ng maaga. Ang pagtitiyaga ay isang uri ng pananampalataya na kumikilos. Ngayon, tingnan ang iyong buhay. Sa anong bahagi ka huminto dahil sa takot? Anong desisyon ang ipinagpaliban mo dahil tila napakadilim ng libis? Anong idea ang iyong pinigilan dahil ayaw mong makipagsapalaran?
Anong bersyon ng iyong sarili ang nakalibing sa ilalim ng pag-aalinlangan? Kung ang bahaging ito ng salmo ay nagsasalita sa iyo, kailangan mong gawin ang kakaunti lang ang ginagawa. Harapin ang libis ng may pananampalataya. Hindi bulag na pananampalataya, kundi matatag na pananampalataya, pananampalatayang lumalakad, pananampalatayang nagpapahayag. Hindi ako nag-iisa. Marahil ang kailangan mo ngayon ay hindi mas maraming katiyakan, kundi mas maraming tapang. Hindi mas maraming control, kundi mas maraming pagtitiwala. At hindi mas maraming ebidensya, kundi mas maraming presensya. Dahil, tulad ng sinasabi ng teksto, kayo ay kasama ko, at iyon ay sapat na. Tunay na kabutihan at kaawaan ang susunod sa akin sa lahat ng araw ng aking buhay, at mananahan ako sa bahay ng Panginoon sa mahabang panahon. Pagkatapos ng madilim na lambak, pagkatapos ng pagtawid, pagkatapos ng pagsubok ng pananampalataya, dumating ang panahon ng pananatili. Ang talatang ito ay isang selyo, isang paalala na para sa hindi sumusuko, ang gantimpala ay hindi nagkukulang, at ang tunay na kasaganaan ay hindi lamang ang iyong nakakamit, ito ang sumasama sa iyo. Si Napoleon Hill ay nagsabi na ang tagumpay ay hindi isang hiwalay na pangyayari, hindi isang panandaliang rurok. Ito ay isang sadyang pagtatayo ng mga prinsipyo na nagbubunga ng tuloy-tuloy na resulta at umaalingawngaw sa labas ng sarili mong kasaysayan. Dahil dito, siya ay madalas na nagsasalita tungkol sa tiyak na layunin, tungkol sa pamumuhay ng may dahilan na mas malaki kaysa sa tubo. Dahil ang kasaganaan na nagmumula sa ego ay nauubos, ngunit ang nagmumula sa misyon ay nananatili. Tingnan kung ano ang ipinahahayag ng Salmo. Ang kabutihan at kaawaan ay susunod sa akin. Ito ay hindi isang bagay na nagmumula sa labas. Ito ay isang bagay na dumadaloy mula sa loob at umaalingawngaw sa paligid. Ito ay isang uri ng buhay na, kapag nabuhay ng may pananampalataya at layunin, ay nag-iiwan ng mga bakas ng paggaling, epekto, pagbabago. Ito ang pamana ng isang taong nakaintindi sa siklo, pananampalataya na nagpapahayag ng hindi ako magkukulang, pagtitiwala na nagpapahinga sa mga sariwang pastulan at tahimik na tubig, tapang na tumatawid sa libis ng anino, at ngayon ang bunga, kabutihan na sumasama, kaawaan na nagtataguyod, presensya na nananatili. Itinuro ni Hill na tunay na kayamanan ay hindi ang kung gaano karami ang mayroon ka, kundi kung ano ang iiwan mo pagkaalis mo. At kinukumpirma ito ng Biblia, at mananahan ako sa bahay ng Panginoon sa mahabang panahon. Ang tirahan na ito ay hindi lamang pisikal na lugar, ito ay isang kalagayan ng espiritu. Ito ang kapayapaan ng isang taong nabubuhay ng nakaayon sa mga prinsipyo na walang hanggan. Ito ang katatagan ng isang taong hindi nabubuhay sa awa ng merkado, fashion, opinyon, ngunit nananatili sa kabanata na hindi nagbabago sa paglipas ng panahon. Napansin mo na ba na ang mga pinakarespetadong lalaki at babae sa kasaysayan ay hindi ang pinakamayaman, kundi ang pinakamatatag? Ang mga taong araw-araw ay nagpapanatili ng kanilang integridad, ang nagtayo ng may pananaw, ang nag-isip ng lampas sa sarili nilang bank account, ang nag-iwan ng isang bagay na mas mahalaga kaysa sa kayamanan, inspirasyon. Si Hill ay nagsabi, ang pinakamahalagang yaman ay ang iyong itinatayo sa loob at ibinabahagi sa mundo. Ang pera ay isang produkto lamang ng halagang iyong nililikha. Ang pamana ay ang refleksyon ng isip na hindi yumuko sa pagmamadali, kundi inialay ang sarili sa misyon. At ito mismo ang sinasabi ng salmista, ang sinumang lumalakad kasama ng Diyos ay nabubuhay ng may kasaganaan, at ang sinumang nabubuhay ng may kasaganaan ay magiging pinagmulan ng kabutihan. Ngunit tingnan mo, hindi sinasabi ng talata na ang kabutihan at awa ay paminsan-minsan lang lalabas. Sinasabi nito, ay susunod sa akin sa lahat ng araw ng aking buhay. Ito ay nagsasalita tungkol sa pagpapatuloy, ang buhay na may layunin, ng pagkakahanay. At dito nagiging ganap ang paglalakbay. Nagsisimula ka sa pagsasabing, hindi ako magkukulang, at nagtatapos sa pagpapatunay na ang kabutihan ay sumasama sa iyo araw-araw. Dahil ang isip na naniniwala ay lumilikha, ang kaluluwang nagtitiwala ay nakakatawid, at ang puso na nananatili ay bubukadkad. Dahil dito, hindi lamang tungkol sa pera ang itinuro ni Napoleon Hill. Nagsalita rin siya tungkol sa karakter, pananaw, pagtitiyaga, pagmamahal sa kapwa, karunungan. Sinabi niya, ang isang tunay na tagumpay ay hindi sinusukat sa mga ari-arian na kanyang naipon, ngunit mula sa buhay na kanyang naibigay inspirasyon, sa sakit na kanyang inilalaho, at sa mga daan na kanyang binubuksan. At ito rin ang tawag ng Awit dalawampu't tatlo, hindi lamang upang maging isang nakaligtas, kundi isang tagabuo ng mga landas. Hindi ka nilikha para lamang umiral para sa iyong sarili. Ikaw ay nilikha upang mag-iwan ng bakas ng kabutihan, ng pagbabago, ng presensya. At ang sikreto para dito ay nasa desisyon na mamuhay ng may matatag na isip sa mga prinsipyo. Gayon, maaari mong piliing magpatuloy sa pagtakbo ng isang araw pa para habulin ang mga bagay, o lumakad ng may katiyakan na ang sumusunod sa iyo ay mas dakila kaysa sa hinahabol mo. Kabutihan, awa, kapayapaan, layunin, ito ang tunay na pakete ng kayamanan, at available ito para sa sinumang magpasya na mamuhay ng may gabay, hindi nababaling, nakaayon, hindi nagmamadali, may pananalig, hindi nag-aalala.